Bash, pero kami, majority, no? Wala namang makitang mali doon yung nagdamit babae ka 2 Saturdays ago. Ang daming natuwa. Si Tito Joey, ang grabe, di ba? Days after that, pinopost pa rin niya.
Oo nga eh. Sabi ko nga sa tinanong pagpunta ko sa Bulalo, parang first time niya nagpa-picture sa akin.
Oo.
Dalawang beses ha. Tapos dalawang beses niya rin pinost. Actually, pinag-uusapan nga namin, Lizen, kasi nga may mga nakarating nga sa amin that parang may mga, parang, of course, lagi naman may negative comments lahat eh. Pero sabi ko nga, parang, if you ask me, I gave my consent. And I think more than anything, yun ang pinaka-importante sa lahat doon eh. Siguro, if pinilit ako, then that's a totally different thing.
Yeah.
Number two, sabi ko, I said yes because I think right now, I'm in a place na I'm very comfortable and confident with my gender identity, with my sexuality. That wearing women's clothes, parang di na siya ano sa akin. Parang, it's just a role that I play.
Yeah.
Number one, I'm an actor. I mean, I would have roles that I still have to wear those things.
Yeah.
So, hindi siya stretch. Number two, siguro ang laking tulong din that I was immersed sa drag scene because I saw it as that.
Mm.
I was a drag queen that night, that day. Alam mo yun, yung parang especially, ang nag-makeup pa sa akin si Eva Papaya, na isang, di ba, isang pamosong drag queen sa Pilipinas.
Eva.
So, it's fun to actually live it for a few hours. Alam mo yun, kasi I just watch eh. Pero ito kahit papano, kasi minsan, pag pinapanood ko sila, parang nag-wonder din ako, ano kayang feeling pag ginawa ko to? May mga ganyan kami discussions, Lisa, ano kayang magiging drag name namin? Ano kayang pag naging drag queen tayo, love, ano kaya yung ipa-perform namin? May mga ganun kami eh, kasi di ba we have rampa. So, and nakakatuwa lang na, na-realize ko, hirap pala. <laughs> Dude, seriously, yung heels na ganyan lang kataas yun, tapos medyo makapal pa. Nakatuwa ko, hindi ako makalakad.
Mm.
Ang hirap na lumakad. As in talagang, pag napapansin niyo yung walk ko na gano'n, tapos parang may pa-side akong walk, paikot ako dapat nun na off-balance ako.
Yes. Ah.
So, buti lang di ako nahulog.
Yeah.
Pero yun yun. And ako for me, yan lang yun. Masasabi ko na sa mga bashers, I mean, again, context, it's all about consent and I gave it freely.
Yeah.
Hindi ako napilitan and I actually enjoyed it.
Yeah. At maganda, yeah.
At hindi mo yung ginawa to insult, di ba?
Yeah.
Kasi yun ang dating sa kanila eh. Parang it's an
So, lahat na lang is
No.
insult daw to the.
nai-insult, Diyos ko.
Oo. Pero ang maganda, napasaya mo si Bossing Vic, napasaya mo ang mga Dabarkads, ang daming gusto talaga.
Yeah.
Iilan na naman yung mga kontrabida, di ba?
Oo naman. And actually, yun nga, parang as much as possible, I filter the things that I read or the things that I listen to kasi parang everything is, alam mo yun, parang sometimes nagiging noise na lang that for me, it doesn't
Yes.
Mga mema lang.
really help my mental health din.
Yeah.
Pero yun, siguro that's what I have to say lang. Parang, And yan yung sasabi na, anong nakaka-offend doon? Eh, hello.
Meron ba? Parang wala naman.
I mean, ano, sorry, hindi ko maintindihan ba't sila ma-offend doon.
Yes.
Second damdam.
So, na-offend ba sila pag may drag queen? Eh, may drag kings nga eh.
Mm. Yes.
So, offensive ba yung drag kings? I mean, parang so, siguro sa,
Kung ikaw ma-offend, ikaw muna yun.
oh, eh, mahirap ako ma-offend. Naku, matagal bago ako ma-offend.
Mm. Tama.
So, good luck na lang. But saka yun, parang, siguro I just pick and choose na, alam mo yun, yung mga things that I should focus.